Oh, ayan ang original na line.
Maraming maraming salamat, sir.
Oh, ayos ba?
Sir, okay, sir.
Ayos ba?
Sir, salamat po, sir.
Nakabalik na kayo.
Natin, ha? Ayan po, Mayor.
Oh, nakabalik na pila nyo.
Opo, maraming maraming salamat po, sir.
Hindi na kayo nahirapan.
Sir.
Tatrabaho na kami kahit saglit. Salamat po. Yung anggo na lang, yung amoy ng kalye. Siguro kasi for one decade, hindi nadadaanan. Kaya kumapit talaga yung amoy. Kailangan to araw-araw. Paliguan.
Flashing, sir.
Kaya paliguan. Kaya sinabi ko sa inyo, paliliguan natin.
Paliguan.
Stop. Pagpaliguan. Nasa ilalim. Oo. Ayan na, oh. Mababaw na, oh. Ayan, ha? Ayan, oh. Kita mo, hindi talaga, magbabaha talaga. Oh, kita. Nakita natin pa rin ito. Pinuta. Oh. Trabaho na lang ako saglit, ha? Ito, pag masaya maghanap buhay, masaya. Ito, masaya na ako. Hindi, ito, masaya na ako. May madadaanan yung taong bayan. Okay na ako rito. Alam nyo naman nangyari dito, di ba? Wala na madaanan. Eh, ito lang naman. Ako na nakikiusap sa inyo bilang alkalde. Bigyan nyo lang ng daanan ng tao. May hanap buhay kayo dyan. Huwag lang yung main artery kasi maraming biyahe.
Mayor,
Oo, inner road naman. Pero tama lang yun. Huwag nyo nang iuusog, ha? Nay. Pwede kayo maghanap buhay sa Tabora, sa Ilaya, Carmen Planas, Elcano, Santo Cristo. Wala tayong masyadong problema doon. Kaya lamang, hindi naman common na kagawian na natin, yun na ang tama.
Ang pakiusap ko lang, panatilihin nyo na ito. Hindi ko kaya to ng 24 hours. Nanay nyo nga, hindi kayo mabantayan. Ako pa kaya. Tama ba?
Tama po.
Okay lang ba sa inyo yun?
Okay lang po. Mas maganda pa nga yung ganito eh.
Hindi ba mas maraming dumadaan, mas maraming benta?
Opo, tama po yun.
Tama? Oh, makakapulot kayo ng customer sa dumadaan eh. O, di ako na yon. O, ito naman regalo ko sa inyo. Magkano bayad nyo sa City Hall? Etnep? Hindi. Isang umaga, isang hapon, 40. Tama? Tama? O, tako rin. 40. May resibo ba kayo nakukuha? O, halo-halo sagot ah. <laughs> Alam na this. Ha? Alam na this. Ah. O, ito naman ang regalo ko sa inyo. Huwag kayong magbibigay sa barangay official. Bakit? Tingnan nyo, hula. Saglit lang, Nay, ha? O, saglit lang, Nay. Huhulaan ko lang, ha? Huhulaan ko lang. Baka pwede na ako magtrabaho sa Quiapo. Huhulaan ko lang. Eh, mas malaki pa hinihingi sa inyo ng barangay kaysa binabayad nyo sa City Hall, di ba? Dito sa lugar na ito, hindi pwede maghari-harian ang barangay official. Pwede silang makisapi, pwede silang mag-cooperate, pwede silang mag-collaborate at obligasyon nila na ito ay maisaayos katulong ng siyudad ng Maynila. Naintindihan nyo? Kahapon, may nakalawit kaming dalawa sa Blumentritt. Kolektor. Nalulungkot man ako, pero wala akong magagawa. Kasi inaapi nila, vendor. Hirap na nga vendor ngayon eh. Dahil sa disiplina eh. Hahatawi mo pa.
Tama, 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 tama.
Eh, parang hindi na yata makatwiran yun. O, yun naman ang Ulitin ko ha. O, tanod. Inuutosan lang kayo ng chairman, kagawad. Saka si ano, si Edith Sipati. Correct. Ang galing mo. Taga-Tondo ka nga. <laughs> Oh. Tigilan ninyo. Tigilan ninyo. Kolektahan ang mga vendor. Hindi laway yung sinabi kong poposasan ko kayo.
Ako hindi nagsasalita rito ng walang basihan. At kayo mga vendor, alam ninyo sa inyong isipan, kahit hindi kayo sumagot, alam ninyo ang tunay na nangyayari. Tama, mali? O, dinahuli ko rin kayo, sumagot pa rin kayo. Tira pasok yun eh. O, pero hindi, yan ang bayaran nyo sa gobyerno. EDNEB sa umaga, EDNEB sa hapon. Wala kay chairman, wala kay kagawad, wala kay tanod, wala sa barangay. Pagka nahuli namin na kayo nagbigay at yung nahulihan namin doon sa tindahan na yon, o yun, mawawala na rin tindahan mo.
Yun lang. Tama. Pwede naman yun.
Ibibigay ko sa iba.
Tama naman yun.
Ang dami nag-aabang doon sa Recto, oh.
Tama naman yun.
Di ba? O ngayon, sasabihin nila, ito yan ha, ito panakot niyan. May balik yan eh. Ah, ganon. Wala naman si Mayor dito araw-araw eh. Tama?
Tama.
Kami kausap nyo araw-araw. Tama? Oh. Subukan nyo lang. Tama? Yan ang mga salita niyan eh. Oh. Palalayasin kayo. Tama? Subukan nila. Hindi na makita nila hinahanap ng sakit ng katawan nila.
Yes!
Kaya po, gusto niyo ba akong magtagumpay na maiayos sa Manila?
Opo naman!
Tulungan niyo naman kami ni General.
Tulong kami.
Tulungan niyo kami. Hindi namin kaya to. Nang kami-kami lang.
Nakakuha na tayo ng
Tandaan ninyo, dito ako lumaki. Dito ako nagkabuhok. Sa baba. Pasilyo A, Pasilyo B, Pasilyo C, D, E, F, G. Ng Tabora. Sa Oblo.
Oblo.
Yan. Dito ako namamasura. Sa dating Divisoria Market, may tambakan. Katabi ng Yelohan, Alimanguhan, at Bagoongan. O doon ang tambak. O doon nakalatag yung kariton ko. Araw-araw ng buhay ko, nasa Ilaya ako. Ako ang kumukuha ng basura ng Jollibee Ilaya.
Oh.
So ang punto ko, kaya ko yung sinasabi sa inyo, hindi ako pwedeng tulonggisin sa lugar ninyo na may mga aapi ng ibang tao sa lugar ninyo. Meron na kayong Kakampink mayor.
Yes! Salamat, Mayor.
Pero magtatagumpay yung sinabi ko kapag nakiisa kayo sa pamahalaang lungsod ng Maynila at sa Manila Police District. O ngayon, pwede na ba natin kasunduan yon?
Opo.
Pexman?
Opo. <laughs> Sumpama.
Promise?
Tinalaga ka ng Diyos, Mayor.
Eh, salamat naman.
Kabutihan ng
Sumpaman.
Eh, salamat naman.
ituwid ang mali.
Oh, sige. O muli ha. Pakain naman kayo. Thank you.
Ang action, Mayor, sir.
Hindi naman, gusto ko lang makita kung talagang totoo yung laway namin.
Correct, sir.
Dahil gusto natin yung laway natin na panghawakan ng tao. Saka tuloy-tuloy.
Tama, sir. Yes, sir.
Eh nakita mo naman, mapa-ordinaryong tao, may itsurang tao, kahit anong uri ng tao. Nagre-rejoice, nakita mo, nagulat nga ako eh.
Correct, sir. <laughs>
May kalye pala Recto.
Tama, sir.
Isabelo, ako sa Almario. Wala yata film, wala yata. Kaya yan. Paglaki mo, pakita mo sa inyo.
Mayor, isang mabilis lang. Gano'ng kahalaga sa'yo, Divisoria, sir?
Malapit sa puso ko to.
Opo.
18 taon ng buhay ko, dito ako naghanap buhay. Kaya alam ko katatayuan ng tao rito kung sino tumutulong sa kanila, sino nang-aapi sa kanila. Kaya alam ko katatayuan ng tao rito kung sino tumutulong sa kanila, sino nang-aapi sa kanila.
Thank you very much, sir.
Yeah, it's a matter of ano na lang to, sustaining the cleanliness, the orderliness of the streets, no? So sana lang ay makikooperate yung ating mga mamamayan, lalong-lalo na ang ating mga vendors. Okay, so sa tingin ko kaya naman. No, gaya nga nasabi ni Mayor kanina, binibigyan natin sila ng hanap buhay.
Opo.
At the same time, binibigay din natin yung comfort ng mga mamimili at ng mga commuters.
Sir, overall, masaya si Mayor Isko sa Divisoria ngayon, sir.
Yes, sabi ko nga, inumpisahan natin to as early as a month before he finally took his oath, no?
Okay.
So sana lang masustain natin to. No, it's a matter of political will, sabi nga, na kaya naman pala natin i-implement as long na makikipag-cooperate lang lahat.
A few years later.
Ginagawa namin clearing operation lalo na rin sa may along Recto sa Divisoria, doon Tondo side, especially doon Tondo side. Yung mga ano natin, yung even sidewalk na kailangan na ay madaanan ng mga tao. Kaya yung clearing operation na ginagawa. Yung flushing operation namin, ginagawa namin after clearing. Yung magpa 5 years na yata namin ginagawa yan yung flushing operation para naman yung tuloy-tuloy yung linis, saka yung mawala yung amoy nung iniiwan natin ng mga vendor sa night market kasi meron tayong wet market sa bandang Juan Luna to Ilaya. Kaya pagkatapos nila, lilinisin ng mga vendor yan, kanya-kanyang pwesto. Tapos nun, darating naman ang mga kasama natin sa MDRRMO para ituloy naman nila yung flushing.
Ito yung panimula namin, nung unang lapag ni dating Yorme Isko Moreno kasama ng aming dating district director, ang aming matikas na si General Danao. Ito yung mga katuwang namin sa paglilinis ng Divisoria noon. Nung unang taon namin dito sa Divisoria Recto. Sila yung mga katuwang namin, yung mga barangay na sinasabi ko, yung ugnayan ng barangay sa kapulisan, ito kasama namin yan. Yung walong barangay na nasa kupang na pinuntahan namin noon. Ipag-ugnayan natin sa kanila, eh may isa sa katuparan natin ng maayos. Kasi sa pamamagitan ng barangay, sila yung nakakilala ng mga residente nila, na kung sino yung na talagang mga tulonggis dyan sa area nila at nare-report nila rito sa kapulisan.
Dahil sa magandang samahan ng pulis sa barangay ay full force ang mga opisyales ng walong barangay na nasasakupan ng Dagupan Outpost kung saan lahat sila ay nagtungo sa naganap na barangay ugnayan at patuloy na nagpahayag ng kani-kanilang suporta para sa Peace and Order Program sa nasabing area. Maliban sa barangay ugnayan na inilatag ng pamunuan ni Police Chief Master Sergeant Gerardo Tobera bilang pasasalamat sa mga opisyales ng barangay at komunidad ay nagsagawa rin ng outreach program sila Police Chief Master Sergeant Gerardo Tobera katuwang ang MPD Station 2 SCAD na si Police Captain Ferdy Cayabyab. Balik tanaw rin si Police Chief Master Sergeant Tobera sa mga nauna ng opisyales ng Manila Police District na tulad nila General Danao at Police Lieutenant Colonel Montante na naging katuwang nito sa paglulunsad sa malaking pagbabago na programang sinimulan ni Manila Mayor Isko Moreno Domagoso.
Ito yung panimula namin, nung unang lapag ni dating Yorme Isko Moreno kasama ng aming dating district director, ang aming matikas na si General Danao. Ito yung mga katuwang namin sa paglilinis ng Divisoria noon. Nung unang taon namin dito sa Divisoria Recto. Sila yung mga katuwang namin, yung mga barangay na sinasabi ko nga kanina, yung ugnayan ng barangay sa kapulisan, ito kasama namin yan. Yung walong barangay na nasa kupang ko, na pinuntahan namin noon.
Lubos ang pasasalamat ni Police Chief Master Sergeant Tobera sa mga opisyales na katulad nila General Danao, Police Lieutenant Colonel Montante at mga opisyales ng barangay na talaga namang nakiisa sa napakagandang programang sinimulan ni Manila Mayor Isko Moreno noong kanyang panahon ng panunungkulan. Ang pasasalamat ni Police Chief Master Sergeant Tubera kina dating MPD Director Police Major General Leo Francisco at Police Brigadier General Andre Perez Dizon. Ang samantala, magkatandem sina Police Captain Ferdy Cayabyab at Police Chief Master Sergeant Gerardo Tubera sa isinagawang outreach program.
Ako nga po pala si Police Captain Ferdinand Cayabyab. Bago lang po ako rito sa Station 2. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Unang-una po, nagpapasalamat kami kay Papa Jerry. Naimbitahan kami rito, tapos nagkaroon ng konting outreach program.
Lubos ang kasiyahan ng pamunuan ni Police Chief Master Sergeant Tubera sa isinagawang outreach program kung saan sila ay namahagi ng masustansya at mainit na makakain sa mga kabataan at residente sa nasabing lugar. Ito ay bilang pasasalamat ng kapulisan sa komunidad dahil sa pinaigting na pakikiisa at suporta ng baranggayan at komunidad sa Peace and Order Program ng Dagupan Outpost sa kanilang area of responsibility. Inyo pong nasaksihan ang makabuluhang hakbang ng Dagupan Outpost noong sa pamumuno ni Police Chief Master Sergeant Gerardo Tubera bilang Outpost Commander na nagsilbing punong tagapangasiwa ng katiwasayan at kalinisan sa Divisoria, Tondo, Manila. Si Sir Gerry Tubera ang tinaguriang nagpatupad ng maayos na programa at pagbabago na hatid ni Manila Mayor Isko Moreno sa Divisoria, Maynila. Ngayong nakabalik na si Yorme Isko sa lungsod ng Maynila ay inaasahan ang panunumbalik ng ningning at sigla ng lungsod, partikular na ang kalinisan at katiwasayan sa Divisoria, Maynila. Dahil dito, ang anilay mga tulongges ay inaasahang muling masasawata sa lungsod. Ika nga ni Yorme, let's make Manila great again. Ang ating malugod na pagbati sa iyong pagbabalik, newly elected Manila Mayor Isko Moreno Domagoso. Sabi nga, ang iyong tagumpay ay tagumpay ng mga Manileño. Hanggang dito na lamang po ang ating video. Salamat sa pagsubaybay at always keep safe and God bless. Mabuhay po tayong lahat.